May nakita tayong, may nakita tayong Hana na palaban, 'di ba?
<unintelligible> Oh, 'di ba? Ganun talaga dapat guys, huwag tayong magpapaapi, 'di ba?
Yup.
Tama. Ikaw ba, Vince?
<unintelligible> Ha?
Si Vince, kapag feeling niya ba inaapi na siya or nalalamangan katulad ni Hana, ano bang ginagawa mo? Lumalaban ka ba o hinahayaan mo na lang, Vince?
Ah, ako kasi yung tipong tao na 'pag inaapi yung mga kasama ko dun ako lumalaban, pero 'pag ako, hinahayaan ko lang. Mas mas nasasaktan ako 'pag yung mga kaibigan ko o yung mahal mahal ko na tao yung naaapi.
Oh.
Kasi mas pinipili ko na lang sana ako sa'kin nalang ginawa, ganun.
Oh, ikaw naman, Shayne. Ikaw ba, palalab-, palaban ka ba? O hinahayaan mo na lang kapag may mga nang-aag-, a-, nang-aagrabyado sa'yo? Ganon.
Eh, siyempre ako, kapag feeling ko naagrabyado ako or like parang naapi ako, hindi ako pumapayag. Kasi siyempre, 'di ba siyempre ano, ka sabi nga nila, ano, yung pagiging mabait dapat nilulugar din. Kasi may mga tao talagang mapang-abuso, yung yung kukunin ni yung parang ite-take advantage talaga nila lahat sa'yo. So, kailangan talaga ikaw matuto kang mamili kung sino lang yung mga taong deserve ng pagiging mabait mo. Kasi may mga tao talaga na parang, hay naku, ang sakit sa ulo. Kaya dapat talaga hindi tayo magpapa-affect sa kahit na anong sitwasyon, lalo na kung feeling mo, ah, nasa tama ka naman.
Hashtag palaban.
Tama.
Oh, 'di ba?
<chuckles>
Hashtag, oh, diba? For this eksena, hashtag palaban tayo.
Yes.
Hashtag hindi magpapatawad.
True.
Lalaban.
<laughs>
<laughs>
Ikaw, Mi, ikaw, Mi. Anong ano oo.
Ako? Ano, mm, lagot ka sa akin. Lalaban talaga ako, hindi ako mag-ano.
Ah.
<laughs> May ganun pa, eh, 'no.
<laughs>
<laughs>
Oo, eh, may <chuckles>
Kokotongan. Charing. Hindi, ako na kasi as ano, as a Libra. Si ano bang mga signs nyo?
Pisces.
Taurus.
Ah, Pisces ako.
Ah, ang mga Libra kasi, katulad ko, parang very ano kami, very map- mapasensya.
Ah.
Talagang hangga't kaya namin intindihin, unawain, pagbibigyan, pagpa-, pagpapasensyahan namin. So ako, hindi ako lumalaban, hihinga muna ako, tapos hintayin ko yung tamang oras kung kailan kita aanuhin, kikimehin, ganon. So, <laughs>
Keme.
Yeah.
hindi agad-agad, pero sure may laban, may rest back, hindi agad-agad, ganon kami.
Hashtag palaban.
So, bigyan mo na akong time, ah, ipunin mo na, tapos maglalag-, magsusulat lang ako ng mga sasabihin ko, ganyan-ganyan.
No, slowly but surely.
Yes!
Naman, 'di ba?
Hindi ngayon, pero matitikman mo ang pait ng ano.
<laughs> Sa tamang oras.
<laughs> Tamang oras, hindi ganun talaga.
<chuckles>
A-, ako personally ganun ako, hindi ako, hindi kasi ako, hindi ako agad lalaban. Tarang tek, okay, teka lang, pakinggan muna kita. Sige, anong pinaglalaban mo, be? Go.
Oo.
Oh, sige, bukas chat kita. Uh, bigay ko sa'yo yung mga ano ko, spills ko, ganun.
Skills ko, yung mga rants ko naman gano'n. Pero
Mga